Nyo ba? May magandang place dito sa Tarlac. At siyempre, after namin sa Monasterio de Tarlac, hindi namin palalampasin itong ah, napakagandang tanawin dito. At siyempre, kasama ko ang mga zombie, walang iba kundi si...
Weng Euro Bakal.
At siyempre, hindi mawawala ang pinakamaganda at pinakasexy, walang iba si Ma'am. Pangalan.
Ah, Alice in the Wonderland.
At siyempre, hindi mawawala ang pinakapogi na zombie, walang iba kundi si...
Ang ganda dun, oh. May mga ano.
Edison Pogi!
Alright, at siyempre hindi mawawala ang team, team zombie ng Kapogi ng Tarlac, walang iba kundi si Edward Lacsina. At siyempre guys, nandito kami ngayon sa pinakamagandang place na hindi mo mo ma ah, siguradong matutuwa at napakaganda dito guys. Papakita ko na. Eto na guys. It's a beautiful place. It's a beautiful bundok. Makikita nyo dyan guys, napakaganda. Ano masasabi nyo guys? At siyempre, tanaw na tanaw nyo po ang road. Ayan guys, oh, sobrang ganda. Kahit mainit dito at pinuntahan namin dito. At siyempre, nandiyan yung mga kasama ko nandyan nakatayo. Ayan po guys. Alright. Pwede kami mag-TikTok dito oh. Grabe, ang ganda oh. Ganda. Abot na namin yung langit. Alright. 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 Ano masasabi nyo guys? Napakaganda, di ba? Oh. At dito na po nagtatapos ang aking video. Mag-tok tok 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 muna kami. Magpipo po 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 kami. Bye!